Pero sabi nga hindi kumpleto ang TWAC. Uh, experience kung wala ang nasubukan niyo na ba? Pero ito, Hugot Edition. Ate Shawie, Ate Reg, Ate Chu, Ate Chu.
Okay po.
Attitude!
Attitude.
Attitude!
Attitude. Huwag lalagyan ng D.
Attitude.
Oo.
Attitude lang. Attitude.
Attitude lang.
Eto, nagbibigay kami ng ilang sitwasyon. Sabihin niyo kung oo o hindi.
Okay.
Okay? Ready?
Ready?
Go.
Nasubukan niyo na ba? Magkarelasyon ng mas bata sa inyo.
Ay, grabe ka, Ate Shawie!
Oh my God!
Mahilig ako sa baguette.
Grabe, three months daw, Igan.
Ayoko sa thunder.
Ganun ka.
Ano ba?
Kakapakakaluwal pa lang sa mundo, Ginawa.
Pata.
Gaano ka ba at gaano ang age gap nyo?
Hindi.
Yung hahabulin siya ng D S W D.
Mga...
Yun talaga ang plano ko.
Nasubukan niyo na ba? Maging third party.
Ay! Umamin kayo.
Ako, umaamin ako.
Ako!
Grabe siya.
Ang linis-linis mo naman, Grace Poe.
Nakaputi nga ako.
Oo.
Ang aking pong tatay ay talaga naman po nga nagsilbi ng
Kakaloka ka!
<laughs>
matiwasay ang aking tatay.
O anong anong pakiramdam? Kayo kayo yung kayo
Ako mas hard kasi may asawa at anak yun.
Ay, grabe, homewrecker
Grabe!
Pero syem, pero yung kasi meron naman iba,
pa.
Alam mo talagang uh, pinagtutulungan nga <laughs> yung reaksyon eh, no?
halimbawa, Dado, alika na. <laughs>
Umuwi.
Sino ba si Dado?
At kilala mo talaga ang driver ni ano.
Si Dado, si Dado ka, kagrupo, da, kagrupo ni Bogart.
Driver ni
Pag nag, nag ano na yun,
Ah.
sino Bogart?
nag-combine na yun, manda na tong dalawa na to.
Yung driver at saka bodyguard ni Mega.
Ah, ah ganun ba?
Mga, mga hitman niya.
Mga hitman.
Oo.
Pati sa totoo, okay.
Pero kasi alam mo, yung sa mga girls naman, syempre, dahil since sa friendship namin, hindi naman sila na igagalit, although na magkaroon malaman nila na may karelasyon na gay yung ano. At di ba, makapag, magtotohanan lang tayo, di ba?
Mm-mm.
Kasi alam naman natin ang babae at lalaki, ah, bakla, lalaki na relasyon. Di naman nagtatagal yan, babae pa rin bagsak niyan, di ba?
<laughs> Hindi
Oo.
Hindi naman lahat.
naman.
Hindi. Huwag na tayo magpakaano.
Huwag kang nega.
Totoo yun. Ako kasi, ako kasi ganun eh.
Megastar?
Pagka, ang
Megastar, hindi megastar.
Megastar?
bakla, pag nakipagrelasyon sa lalaki, hindi naman, hindi naman nagtatagal, babae pa rin ang bagsak. O, ikaw, Ate Reg.
Third party ka rin?
Ako, oo, pero ano, walang pamilya.
Mamatay?
Ma- mauna ka.
Ah, girlfriend.
<laughs> Busy pa, oh, may guesting.
Girlfriend. Girlfriend. <laughs>
<laughs>
Oh.
Girlfriend yung mas na, ah, sinabi sa'yo, sing, ah,
Girlfriend, oo. Pero hindi ko alam. Ah, hindi ko alam.
Mm-mm. Nalaman mo na lang kayo na.
nung nalaman mo, ah, ayan. Nung nalaman mo,
Ha? <laughs> Oo.
anong oo?
Naalala ko tuloy yung mga...
Ano, ano?
Kilala ko ba iti?
Kilala mo.
Parang na out of place ako rito.
So, nung nalaman,
Kilala mo si Koy. Charing! <laughs>
Ikaw pala yung ka-text niya kahapon. Tapos tayo na yung magkakampi kasi
Oo
Nung nalaman ko,
ano.
nga.
syempre, ayoko nang ganun.
Mm-mm.
Hindi ako naniniwala na ang tao pwede magmahal ng dalawa at the same time.
Tama.
Mm-mm.
Nasubukan niyo na ba?
Ngayon naman yung ka- may karelasyon kayo na pinalit kayo, pinagpalit kayo.
Pinagpalit, ganon.
Sakay na.
La, parang lahat.
Lahat meron.
Kasi mga lalaki walang kakontentuhan eh.
Hoy!
<laughs>
Hoy! Lalaki ko!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oh, matapat naman daw siya, di ba?
Ikaw rin meron?
Meron po, normally yung mga seloso pa, yung lagi kang
Mm.
Ay, totoo.
pinagbabawalan. Yan ang mga may ginagawa talaga.
May magagawa.
Mm.
Yung mga mapanghinala.
Parang front lang nila yung ano.
Tama.
Oo.
Opo. Ikaw parang feeling mo, ikaw talaga yung may kasalanan. Bakit ba niya ako lagi pinaghihigpitan? Siya pala yung may anes.
Mm, may keme.
True.
Yung nire-reverse niya lang, parang ganon.
Mm-mm.
Anes?
Kasi pagka na,
Anong anes?
Siya yung may jowa.
yung anes, para siyang ex.
Ano?
Oo.
Nasubukan niyo na ba? Magkaroon ng crush sa partner ng iyong kaibigan.
Ala ka ba?
Ako?
Crush lang naman eh.
Crush lang eh, bakit?
Ah, pero hindi na nagkatuloy yan.
Wala, crush lang.
Kaibigan nyo, magagalit yung kaibigan nyo.
Dead ma. Charing, hindi. <laughs> Hindi. Crush lang, crush lang.
Ah, alam niya.
Mm-mm.
Oo, alam niya.
Crush lang. Nasubukan niyo na ba? Makipag-break sa pamagitan lang ng text.
Ah. Hmm.
O, pass.
Siya na naman. Oo ka na naman.
Eh di kayo na na magkakampi, alam mo naman suman-sumanib pa ako sa inyo. <laughs> Eh di gaganito na lang ako. Sakay na.
<laughs> Text, okay lang text?
Oo, pagka ganun, sa, syempre, since sa, sa tanda ko ba naman ito?